Hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan, isang video na ipapamalas ko sa inyo kung paano ayusin ang malakas na buga ng hangin, ano. Yun ang ating hahanapin kung saan yung may problema, ano. Kasi isang viewers natin ang nagtatanong dahil ang kanyang gas stove ay malakas daw ang buga ng hangin o pressure. Yan, yun ang video natin ngayon, ano guys. Kaya tapusin nyo lang ang video to, ano, sa mga consumers na gumagamit ng gas stove. Baka ganito ang inyong gas stove, ano. Ayan. Okay, umpisa na natin. Huwag natin patagalin. Ito guys yung ayusin natin. Di bali double burner to, ano. Ayan, ito kung nakikita nyo. Ayan, tatry muna natin, ano. Papakita natin sa inyo kung anong problema nito. Dito sa mga tangking may laman. Ayan, kabit muna natin. Ayaw mag-timing. May dito. Ayan, kabit na natin, ano. Ito na, buksan natin. Ayaw pa. Ayan, buksan muna natin yung ano na. Ayan. Ayan guys, napakalakas ang buga ng apoy. I-try natin dito i-adjust sa adjust ng hangin, ano, kung magbabago siya. Ayan, sa ilalim, kung nakikita nyo guys, ano. Ayan, tutukan mo. Ayan, napakalakas guys yung buga ng hangin, kaya rinig na rinig, oh. Pag ganito naman, mapula ang hangin, ay ang apoy. Yan, kapag iniikot ko dito, yan, nawawala siya. Yan, napakalakas ang buga ng pressure. Ibig sabihin, may problema ito, ano guys? Yun ang ating hahanapin, ano. Hindi kasi makuha dito sa adjustan ng hangin o apoy, oh. Ayan. Pag pinahinaan natin, ang lakas ng mataas ang buga ng apoy. Yan, kapag sinagad natin hangin, yun naman, malakas ang buga ng hangin. Maingay siya. Yan. Patayin muna natin, ano guys? Yung isa naman. Ito naman, mahina ang apoy. Ayan, oh. Kahit lakasan na natin, ano, hindi, yan, iniikot ko dito guys sa controller ng apoy, ano, ayan. Hindi siya nagbabago ang apoy, oh, hindi lumalakas, mahina. Ibig sabihin, may bara to sa ignition o sa daanan ng gas, ano. Ayan, ito ang ayusin natin. Patayin muna natin dito. Dali natin ang regulator.
Ayan, tanggalin natin yung regulator. Ang video kasi guys, yung regulator ni ma'am o ng ating customer ay luma na. Tatry po natin yung ibang regulator ano, na bago. Mayroon tayo dito bagong regulator. Papalitan natin ito, try natin kung hindi magbabago ang buga ng apoy. Ito ipapalit natin ano. Ayan. Yung bago. Kasi minsan kasi dito may problema sa regulator. Hindi na nakokontrol yung pressure niya. Dahil sa medyo luma na rin, kaya ganun siguro. Ayan. Ito kasing gantong regulator ano guys, wala siyang bukasan, no? Naka-fix siya yung ganyang regulator. Oh. Walang bukasan na tornilyo ano. Ito di bali yung full valve na regulator ano, dipihit o degree pong tinatawag. Ayan, luma na siya. Itong pinalitan natin, itong bagong nilagay natin. Oh. Ayan, try natin uli ano. Lagay natin kung hindi magbabago ang buga ng apoy o hangin. Napakalakas kanina, umuugong. Ayan. Ayan, buksan natin. Ayan, sa regulator guys, may problema. Maganda yung buga ng apoy oh. Halos wala siyang ingay. Ayan. Ilo natin, i-high natin. Kanina kasi, naka-high, grabe yung buga ng hangin at nung apoy, napakataas. Ito, napakaganda oh. Blong blue siya. Ayan. Ibig sabihin, itong regulator niyang luma, may problema na sa loob. Yung pressure niya, hindi na nakokontrol ano. Kaya lumalabas lahat, napupunta rito sa labasan ng apoy. Ayan. Ito, napakaluma na. May problema na yung loob. Kaya pinalitan natin ng bago ano. Ayan. Ibig sabihin, yung regulator may problema. Dito sa adjust ng hangin, walang problema dito sa regulator ano. Yan, kung ganyan guys ang nangyari sa inyong kala, try nyo guys na magpalit ng bagong regulator ano. Ayan, patayin na natin. Ito naman, anong problema nito? Ito talaga yung ano. Ayan. Ito lang yung nagsisindi guys. Halos ibig sabihin may bara yung daanan ng gas. Ito naman yung ayusin natin ano. Ayan. Ayan, na-resolve na natin yung isang problema nito ano. Yun nga. Yung nagtanong sa atin, yung guys, yun ma'am yung problema mo, yung malakas yung buga ng hangin dahil sa siguro sa regulator, may problema sa loob. Yun ang palitan natin ano. Ayan, tanggalin na natin dito.
Yan. Ito naman ayusin natin, ano. Yan, okay guys. Ayan, ano guys, nakuha na natin yung problema ng kalan na malakas yung buga ng pressure o hangin, ano. Dahil sa regulator lang pala. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Ito naman isa guys, ayusin ko rin naman ito, ano guys. Magagawa tayo ng panibagong video ng ganito dahil medyo hahaba ang ating video kung isasama pa natin ito. Pero mayroon na akong ginawang ganito, ano guys, na video kung gusto nyo panoorin yung mahina ang buga ng apoy. Mayroon na tayong video nito, ano, yung kung paano palakasin to. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Paki-subscribe, i-like, and share na lang guys at pagpindot ang ating notification bell para update kayo sa ating mga video. Hanggang dito lang IPAMALAS TV, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!